Eto na, sana umilaw siya. Ayan na, oh. Umiilaw na siya mga lodi. Tingnan nyo to mga lodi. Papailaw tayo ng bumbilya gamit ang Zonrox. Meron kasing nag-request na pwede ko daw ulitin kasi hindi daw niya makita yung ating ginawa dati. Okay, para sa'yo, gawin na natin ngayon. Mga lodi, at eto na yung ating mga kailangan. So, yan. Ang gagamitin ko ay eto, yan. So, sa jalousie namin dati sa bintana, yan, aluminum din naman to. Lilinisin ko na lang, ano. Tapos, may copper tube na tayo. Tapos, dito sa plastic bottle at kailangan na lang natin yung bleach. Ano, so, nagawa ko na to dati kaso may nag-request hindi daw nila makita kasi ang layo na, ano. So, kung gusto nyo makita mas magagandang gawa kay Marvin Lorenzo, mga lodi, napakagaling niyang gumawa at puro sa pag sa mga ilaw ang kanyang ginagawa. Okay, pero dahil may nag-request, so gawin na natin. So, ang una natin gagawin na ito. So, bubutasin muna natin ito. Yan, kasi pagkakabitin natin sila. Yan, papaganon, ano, para ilalagay natin dito. So, bubutasin ko muna ito mga lodi, pagkakabitin ko para, o pagduduktungin para hindi tayo magtagal. So, sa labas muna ulit ako tay, baby. <laughs> Huh, kapagod. <laughs> Alam mga lodi, so ito, nairibit ko na sila na pag dikit-dikit ko na sila na. Yan. Okay, so apat ito, bale. Yan, apat. So, bale ito yung ilalagay natin dito. Ano, yan mga lodi. So, ang mangyayari niyan ay ito, dito. Yan. Tapos ito, pag dito is kuwan, tawag aluminum, so ang ilalagay naman natin ay yan, ito. Tanso, tapos, ito naman. Pag ito naman dito ay aluminum ulit, so tanso naman ulit dito. Yan. Okay ha? Tapos, ito naman. So, ito, tanso ito, ito ay aluminum naman. Yan, ganan. <laughs> Tapos, itong dalawang ito, so lalagyan lang natin ng wire. Tapos, bumbilya, ano. So, wag natin pagdidikitin sila. Wag natin pag, tawag dito, uh, pagtuksungin. Okay, so lalagyan ko muna ito ng wire na may bumbilya. At yun na nga, so nalagyan ko na siya ng bumbilya, yan. Yan, ganito siya mga lodi. Ano, so okay, lagay na natin. So, dapat ito, itong aluminum dito. Ay, wait lang. Bago natin nga pala lagyan, so lagyan natin ng separator para hindi sila magdikit-dikit. So, wait lang. So, separator mga lodi. Yan. Okay, lagyan natin lahat para hindi nagdidikit-dikit at gumana ito. Ano? So, saan pa? Dito. Tsaka, dito, ilalagyan natin. Yan. <laughs> Eto na. So, eto na the moment of truth natin. So, ilagay na natin.
So, ilagay na natin ito dito. So, mamaya ko ilalagay ito ha. So, lalagyan naman natin ngayon ng, okay, bleach. Okay? So, ito na. Lagyan na natin. Yung abot lang yung ating, yan. So, lagyan na natin. Lagyan natin lahat. Naku, masyadong mataas ito. Yan. Okay, ito muna. Naku. Kaunti pa ito kasi hindi abot dun sa aluminum. Maiksi kasi. Yan, okay na. So, ito na. Ito muna pala. Yan. So, ito na. Lagyan na natin ito dito. At ito na ang ating the moment of truth. Yan, ito na lang isang itong hindi natin nalalagyan. In three, two, one. Ito na. Sana umilaw siya. Ayan na, oh. Umilaw na siya mga lodi. Wow! Oh! Yan na, oh. Kaunti pa lang na ilalagay ko pero umilaw na siya. <laughs> Okay, so turn off ko lang yung mga ilaw dito, okay, para makita natin kung gaano siya kaliwanag. Okay? So, turn off ko to. Yan. Tapos, turn off ko to. Yan. Tapos, turn off ko na rin yung T V. Yan. Yan na. Yan na, oh, kita nyo naman, oh. Ayan siya, mga lodi. <laughs> Oh, super legit ha. Doon sa mga hindi nakakita ng vlog ko dati, ano. So, eto na kasi malayo na daw. Eto, napakataliktik talaga ni Marvin, ni Idol Marvin Lorenzo. Yan, oh, so ang gagawin natin, so lilinyahan ko dito. Titingnan natin, titingnan ko kung ilang araw ang itatagal nito. Okay? <laughs>